Ayun, magandang araw mga ka-auto. Sa video naman po ito, babahagi ko sa inyo itong problema ng ating Barako 175. So nagkakatagas siya dito. So ang problema niya po ay itong oil seal. So papalitan po natin to. Sa pagpapalit po nito, binaklas ko lang po itong pinaka spacer niya dito. Tapos yung kanyang takip dito sa sprocket. Tatanggalin lang po natin yung dalawang tornilyo dito. Tanggal to, tapos hugutin na po natin yung kanyang sprocket. Tapos ayan na. Tapos sa pagtanggal naman po ng oil seal nito, napakadali lang po yan. Sisikwatin lang po natin. Ayan. So ito na po yung luma. Matigas na talaga. So nakabili na po ako ng pamalit natin. Ito po yung ating pamalit. Ayan. O-ring. So pansin ko po kumpara po dito sa bago at sa luma, maluwang na itong gitna. Itong sa bago, maliit pa. So napakadali lang po nito. Gagawin lang po natin. Lalagay lang po natin ganyan. Ito po nasa loob. Ayan po yung nasa loob niya. Ito po nasa labas. Lalagay lang po natin. Tutulak lang po natin. Pupukpukin lang po natin ng konti. Gamit po yung luma natin. Dahan-dahan lang po. Yan. So paglapat na po siya, lalagay na lang natin ito. Tapos papalitan din natin yung o-ring natin dito. So ito naman po hindi ko na pinalitan kasi ayos pa. So ito ilalagay na po natin yung kanyang spacer dito. Ayan. Tapos lalagay na po natin yung kanyang sprocket. Ayan. Medyo nakulundo to. Ayan.
Lalagay na po natin ito. Sprocket na. Tapos sunod yung lock. Lalagay natin yung lock. Yan. Tapos yung tornilyo niya. Hindi po natin para hindi umikot. Yan. So, ganun lang po kadali magpalit ng oil seal sa sprocket dito sa ating Kawasaki Barako ko. Or kahit sa anong uri po ng motor, halos pare-parehas lang po ang proseso niya. So may video rin po ako na pinalitan ko po yung dun sa ating Suzuki Mola 125. So ganun lang din po ang proseso. So kung nagustuhan nyo po ang video ito, bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakihit nyo naman po yung subscribe button at notification bell para updated pa po kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi video sharing tungkol sa mga auto natin. Salamat po. God bless.